Kinilala ni Vice President Sara Duterte ang lahat ng naging kaagapay ng kanyang tanggapan sa kanilang mga proyekto at programa nang bumisita siya sa Cebu City. Yan ang ulat ni Jesse Atienza ng PTV Cebu.
Halos 1,000 mga indibidwal, mga kinatawan ng pribadong sektor at ahensya ng pamahalaan ang nagtipon-tipon sa Cebu City para sa Pasidungog 2024, kung saan kinilala sila sa kanilang kontribusyon sa pagtulong sa mga programa at mga proyekto ng Office of the Vice President, gaya ng mga relief programs, libreng sakay, negosyo assistance at marami pang iba.
Ladies and gentlemen, the Vice President of the Republic of the Philippines and the Secretary
Mismo si Vice Presidente Sara Duterte ang nanguna sa aktibidad.
Meron tayong pasidungog every year para sa ating mga partners galing sa government, other government offices, sa private sector, business communities, mga NGOs, mga POs, dahil sila yung katulong natin sa paghahanap ng mga tao na nangangailangan ng tulong ng gobyerno. Kung hindi dahil sa mga partnerships na ito, hindi natin mapupuntahan yung mga lugar na mga underserved.
Hindi naman naiwasan ng Vice Presidente nang tanungin tungkol sa pagtawag sa kanya bilang bagong lider ng oposisyon.
Sa trabaho ko at sa pagkatao ko at sa prinsipyo ko, hindi ako gumagalaw for the administration, for the opposition, or kung ano man yung politika na yan. Ang galaw ko ay base sa kung ano yung makakatulong sa ating mga kababayan at kung ano yung karapat-dapat para sa ating mahal na Pilipinas.
Kinumpirma naman ni Vice Presidente Sara Duterte ang kanyang pagdalo sa pagbubukas ng palarong pambansa na gaganapin sa Cebu City sa July 9. Sa ngayon ay nakahanda naman ang Vice Presidente para sa kung sino man ang ituturong bagong kalihim na papalit sa kanya sa Department of Education para sa maayos na transition. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.